Mga CARIGS J TV, so ayan po yung humay natin, no? So i-update ko po kayo sa aming humay na bantok. So dito ay talagang merong tubig talaga dito mga CARIGS J TV kay umuulan. Ito talaga, hindi talaga tinatanim ito sa tubigan. So itong humay sa palay sa bantok, so tinatanim ito sa dapat walang tubig. So ayun, bahain kasi dito. So tignan nyo nangyari mga CARIGS J TV, no? Yan, dami sanang bunga yung ating mga humay sa bantok. Tignan nyo. Naku, dapang-dapa. Kasi parang alimpulos ata yung dumadaan dito yung last week. So dumaan dito sa aming lugar. So tignan nyo mga CARIGS J TV, sayang, no? Mabubuhay pa kaya yan mga kakarig? So napaka-nimgas sana ng ating humay ba, oh? So nagbubuntis ito, nagbubunga na sila, magdaming bunga sana, kaso sus, inano talaga ng parang ipo-ipo ata yun mga CARIGS J TV. So ayan, yung iba hindi naman. So, dito talaga dumaan yung hangin na parang ipo-ipo. Ang lakas talaga mga CARIGS J TV. Sa Bagyong Ferdie, hindi siya natumba. Oh, sa bantok. Butin lang hindi lahat. So makakaanin din tayo kahit konti ito, makatikim lang tayo kung anong lasa ng humay sa bantok. So masarap daw to, mabango itong klase sa humay sa bantok. Kasi matumba talaga siya mga CARIGS J TV kay ito yung humay natin sa bantok, sobrang taas po kasi oh niya. Dapat puntahan ko muna yung asawa ko dito. Nanguha siya ng kangkong kay papakain namin sa aming alagang rabbit. May alaga po kaming rabbit. So ayan, dapang-dapa po talaga hanggang dito pala. Naku, hatik pa sana sa bunga. Ayan mga CARIGS J TV yung update natin dito sa ating palay.
Dito din kapag ano, video sa taas na makita nyo. Pero dako kapin lagi ang bunga.
Sayang talaga mga CARIGS J TV oh. Yun oh, hatik-hatik sa bunga talaga oh.
Kini gikaon og kinain ng ano,
Kaon? Wala, kinain daw ng anong
kinain ng ano rat.
ilaga.
Tapos kinain ng ilaga. Tapos ano, pinutol ko na lang, ano, nagsaha siya oh.
Daga.
Tumubo siya ulit oh. Tapos kinat ko dito.
So ayan mga CARIGS J TV no.
Oh, marami kong kinat oh, pero dati kinat ko ito pero tumubo siya ulit oh.
Tumubo pa din mga CARIGS J TV. Yung iba hindi pa namunga.
Pero yan, hindi na yan tubo siguro na dahil namunga na.
Mga CARIGS J TV oh, tignan nyo.
So, try natin ano to mga CARIGS J TV, kaya nang i-ano lang natin to para makatikim lang tayo. So, susunod, hindi na tayo magtatanim ng patungong December. Tinalian ko mga CARIGS J TV. So, ayan. Tignan nyo na nga mga CARIGS J TV, lagpas sa ulo ko yung mga bunga ng ating palay. Tignan nyo, hatik na hatik talaga siya. Oh, ang daming bunga niya mga CARIGS J TV. Oh, diba? Ang daming bunga niya, hatik na hatik sana oh. Tingnan nyo pag humangin. Mababali talaga siya mga CARIGS J TV. So, ayun ang nangyari no sa ating palay sa gitna. Maraming talagang na ano mga CARIGS J TV na nadapa. So, ayan, tignan nyo nga dito sa likodan ko mga CARIGS J TV. Dapang-dapa po yung ating palay sa bantok. Tignan nyo mga CARIGS J TV, no? Dito sa bandang ito, di mo makita, tignan nyo sa may gitna. So, ayan mga CARIGS J TV. So, tignan nyo sa gitna, dapang-dapa po talaga siya. Tignan nyo nga, oh, yung ano natin, palay sa bantok. Diba, lagpas sa ulo natin. So, ito yung pinaka ano masakit sa atin kung ganito mangyayari sa ating palay, madapa. So, malaking gastos, tapos ayan, yung bagyo, yung kalaban natin, hangin ang kalaban natin dito sa ating mga palay na ganito. Humay na bantok, ano talaga to, kanang ganito na talaga yan mga CARIGS J TV daw, ganito na daw ang palay sa bantok. Mataas talaga siya mga CARIGS J TV. So, ayun, ipakita ko din sa bandang ito, no? Balik tayo ulit dito, no? Sus, mamaya ipakita ko sa taas. Try natin sa taas kung makita yung sa gitna. Yan, no? Higang-higa talaga dito sa part na ito. Hanggang doon mga CARIGS J TV. So, patungo doon. Kasi dito yung dumaan talaga yung hangin. Nako, yung hangin talaga, napakalakas ng hangin. Makakuha sana tayo ng maraming bunga nito kay hatik talaga siya sa bunga mga CARIGS J TV. So, ayan mga CARIGS J TV. Oh, tignan nyo naman, oh.
Hindi na tayo matakot hanginin.
Di tayo magtatanim next.
Hindi na tayo matatakot hanginin.
Lesson na naman natin.
Ito.
Ha?
Hindi na tayo matatakot ulit hanginin.
Okay.
Kasi nadapa na. Wala na tayong alalahin.
Ano? <laughs> Sabihin na.
Eh, hindi na tayo matatakot ulit ang hangin.
Okay.
Kasi ano, nadapa na.
Na. Hindi na daw tayo dapat matakot sa susunod. May hangin na lalapa dito sa ating mga palay sa bantok. Kasi nadapa na daw yung ating mga palay. <laughs> Napadapa na daw. Tignan nyo mga CARIGS J TV, oh. Tignan nyo nga dito sa part na ito. Ayan, oh. Sobrang ano.
Ito yung pinakamasakit na part. So, punta tayo po. Ipapakita ko muna yung papaya natin. Yung parang yung kanyang bartik, anong pag natikman mo para siyang manggang karabaw. So, dadaan tayo dito mga CARIGS J TV. Sayang talaga ng may natin, no? Nadapa. Naalagi. Yan, dito sa bandang ito mga CARIGS J TV, yung iba hindi pa namumunga. So, swerte pa to kaya hindi pa namumunga. So, tignan nga natin ito. Tignan nyo mga CARIGS J TV, oh. Dapang-dapa nga dito sa baba. So, ayan. Yung ating tanlad nga dito, yung lemongrass natin, oh. Natumba. Hindi na tayo magtatanim. So, ng September, basta bare months, di na tayo magtatanim. So, ayan mga CARIGS J TV, ito yung papaya ko. Ito yung papaya namin mga CARIGS J TV, yung matikman mo siya, parang ano, manggang mango, kasi tawag dun sa Tagalog, <laughs> manggang karabaw, yung tawag sa amin dito, manggang karabaw. Ayan, yung papaya na masarap daw. Ayan, namumunga na ang ating papaya. Ito lang yung nabubuhay na mga papaya sa last nating pagtatanim, mga yun, may pinakababa pa. So, bali, isa, dalawa, tatlo, apat lang to na papaya na bubuhay dito mga CARIGS J TV. So, yung iba, marami itong tinanim namin. Kaso, namatay yung mga CARIGS J TV sa last year. So, ayan mga CARIGS J TV, meron din tayong ano dito, bayabas. Meron na tayong bayabas. Ayan ka, ngaga. Hinog siya. May libre din tayong bayabas dito sa farm. Ayan. Hatik na hatik din sa bunga tong mga bayabas na to. Wala tong abono mga CARIGS J TV, pero hatik na hatik sa bunga yan, oh. Ayan, oh. Ang daming bunga. So, may nakita pa akong bayabas. Ayan. Napakalaki, may daliling, raba. Ay. Ito, oh, dalawa. Kunin natin. Harap bayabas. <laughs> Wala tayo sa probinsya, nandito tayo sa city ha, dito sa Dipolog City. So, ito yung tanim namin dito sa Dipolog City. Yan, bayabas. Ang sarap ng bayabas. Hinog na po to. Lutong na lutong. Favorite ko talaga yung bayabas. Ayan. Marami pa dito. Mga CARIGS J TV, no? Ayan, oh. Dami pong bunga. Ito, oh. Kasunod, ang daming bunga nga, oh. Grabe yung bunga ng bayabas dito mga CARIGS J TV, oh. Ang daming bunga.
So, ibigay natin to sa dalawa kong baby. Ayan, dito tayo sa palay namin mga ka-GTV. Dito tayo daan sa bandang to. Ayan, makikita nyo na dito pala mga ka-GTV. Ayan oh. Ito yung mga palay dyan oh, sa likod oh. Ayan nga oh. Ayan, update natin oh. Dapang-dapa yung ating mga palay. Kawawa no. Hatik pa naman sana sa bunga. Nadapa lang.
So, ayan lang ang ating update mga CARIGS J TV sa ating palay dito sa Dipolog City. So, abangan nyo na lang ang susunod nating upload na pag-harvest nito. So, ilan kaya ang makukuha natin dito? So, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo. Ingat kayo and God bless everyone. Bye!